Victim number 1.
Victim number 1. Victim number 2.
Victim number 2.
Victim number 3.
Victim number 3.
Nagpang-video ko ng mga biktima ko. Victim!
Victim number 4.
Okay lang?
Victim number 5.
Okay lang?
Victim number 6. Victim number 7. Victim number 8. Victim number 9. The scammer.
Huwag ka nga maglinis-linis, marami pa tayong papasukin.
Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.
Hindi ako nakakambya, ikaw?
Ay, oo, yun, ay, yung nagpagasolina.
Oo, oh, video pa yan.
Nagpagasolina may sasama talaga.
Pagasolina pa nga siya.
Pag dumaan tayo kila Razor, times 2 yung hirap natin. Kaysa dito sa kanan. Pag sa kanan kasi dire-diretso, akyat, pababa na lang tayo eh.
Bola lang yan.
May mahirap dun. May mahirap dun.
Plano mo na ganyan din. Tapos doon
Ano pababa? Ano mahirap doon?
Meron doon nakatumba na puno ng ganyan, no?
Sa banda?
Bago mag...
Ulingan?
Oh, yung pababang ulingan.
Diba sabi niya nakaraan, mga Bert, wag daw doon magdaan kasi mahirap.
Oo. Kaya gago yan.
Kanya-kanya pa silang tanggal ng pano. Chocolate to.
Dalawa sila na yung
Ano? Gusto mo ako tikman? Maglaway ka, punyeta ka. Sarado ko na nga ito.
Diretso.
Guys, ganda dito, oh. Yan, nauna na tayo. Video natin sila pataas. Kuya Mark. Ibisik si kuya ko kaya. Aray. Matayan na. Uwi na si kuya. Kailangan na rescue. Rescue, rescue. Ya, wait lang ya. Huwag ka mapirsahin para hindi ka maubos. Tingnan mo na. Kubali mo muna helmet mo.
Ubusin na naman gas.
Scam natin, no? Scam. Pahinga mo na. Tumba mo muna. Off mo lang. Para matagal pa yan. Ayan. Tumba mo muna dyan. Oh, ayan. Tanggalin mo muna helmet mo. Yosi ka muna dyan. Doon, nataas pa kay Kuya Mark. Binibasic. Namatay. Gandar. Ta, dinaanan lang tayo, dinaanan. Okay. 1, 2, 3. <laughs> Nagkaka-iskama na po dito. Nagkaka-iskama na po. Okay. Next, next! Basic kay Kuya Albert. Basic.
Okay. Entry mo yung bato.
Nakascam na naman si Jubel.
Stop it. Get some help.
Bel. Naman. Yeah. Nakascam na naman si Jubel. Huh? Ang dami niya na-scam.
Bola lang yan.
Okay, let's go!
Ano masasabi mo?
Ay, nako. Ang sabi ko sa kanila, sabi nila madali. Punyeta yung madali na yan. Nanak.
Yan yung motor nang nag-scam sa kanila. Oh.
May bus-bus.
Jubel yata. Sandali lang na muna.
Oh guys, nakakit na kami oh. Oh, ang saya dito, ang ganda oh. Yung dalawang mga papa, ay, tatlo pala doon mga poppers. Ah? Anong page mo?
1911 Moto X, Mamo Banks.
Yan. Follow nyo yun.
Banjar Pangyaw. Yo!
Punta tayo sa mga papski. I-interview natin ng mga papski. Go, okay pa? To, okay pa? Okay pa? Mga kasi? Okay pa. Yo.
Magsipag-ayos kayo.